Ganda ng kalsada dito. So dati nakapunta na ako sa may Kamay ni Hesus, no, pero hindi ito yung daan na tinahak natin. So doon tayo dumaan sa may ano, San Pablo, Sariaya. So ngayon dito tayo dumaan sa may Laguna. Ah, Laguna rin naman yung San Pablo eh. Dito pala sa may Santa Cruz tayo dumaan kanina. Kumaliwa tayo doon. Imbes na, kasi imbes na pa San Pablo ako, eh lumampas ako doon sa way na papuntang San Pablo, kaya napilitan ako dito mag uh, Santa Cruz. Actually hindi ko kabisado yung daan dito kasi lagi talaga San Pablo yung daan ko noon. Pero sinundan ko na lang yung Google Map, no. At uh, good thing, maganda pala naman yung ano, kalsada dito. Maluwag, saka hindi matraffic. Mas mata mas marami pang sasakyan doon sa may San Pablo, no, sa may Sariaya. Dito smooth na smooth lang ang biyahe dito.
Ayan, no, dito pala tayo ngayon sa Via Rosary Grotto. Ayan. Ah, dito tayo ngayon sa bayan ng Luisiana, ang pinakadulo na bayan ng Laguna. Ang kabila nito ay Quezon na. So nagpahinga lang muna ako dito kasi dami, maraming tao dito, mga turista. Dito sila tumigil tapos ay pahinga, tapos umakyat sila doon sa may grotto. Ayun. So hindi na ako umakyat doon, pahinga lang ako dito sa baba. So tutuloy na tayo ngayon ng ano, Lucban, doon sa may Kamay ni Hesus.
Ayan, so ang daming nagra-ride dito, no. Linggo kasi ngayon, so ang daming riders. Ah, let's go. Ayan, palukban tayo. Kamay ni Hesus. Ayun, ang ulan, pumapatak ang ulan. Hanap tayo na masisilungan muna siguro. Uy, tumagilid na yung poste. Uh, ayan, meron tayong twenty-four minutes away, uh, going to Kamay ni Hesus, no, Lucban, Quezon. Ngayon ay nandito tayo sa ano, kasalukuyang location natin is nandito tayo sa Barangay Luisiana, Laguna, no? Ito na daw yung pinakadulong bayan ng Laguna, kabila nito ay Quezon na. Hmm, hindi ko lang masyadong ano, alam kung ano, anong bayan ng Quezon ang ano, no, susunod dito, no. Basta pagkakalam ko ay ito na ang dulong bayan ng Laguna. Ang dami nila, oh. Sama-sama sila nag-ride, no, mga rider, Riders Club.
Anong ano to? Pamahalaang bayan ng Luisiana. Oh, ito na yung pama, ano, bayan, kaya pala matraffic na dito. Yung mismong bayan ng Luisiana. Now we're going to Lucban, no? Heading to Lucban. Kamay ni Jesus, to be exact. Ano, doon tayo mag ano, tanghalian. nineteen minutes away. So ganda na, malawak na ang kalsada dito. Kalampas na tayo sa bayan eh. Ano, luwag ng kalsada. So kung i-compare mo yung daan dito sa San Pablo tsaka dito sa may Santa Cruz, I think mas, mas, mas malapit dito. Ah, mas maluwag, no? Hindi siya mas masyadong ma-traffic. Doon sa San Pablo kasi no, ng traffic. Before siguro mag twelve thirty nandun na tayo sa ano, Kamay ni Jesus. Eee. Yan, dami nagra-ride. Uy, nandito dito, resort. Ganda oh. Saan nyo ba yan? Hindi. No, dapat pumasok tayo doon, no? Tanghali na dito pero parang ma-fog, no? Fog ba yan o usok? Hindi ko lang alam, no? Parang fog o usok ba yan? Baka may nagsiga. At tumatagtag yung kalsada kaya tinayuan na natin, no? Para hindi kawawa yung ano, ating puwit. <laughs> eleven minutes. Oy, abot pa siguro ang GoPro natin. eleven minutes na lang. Woohoo! Kumakalam na talaga yung sikmura ko.
Diretso lang tayo, diretso. Intersection, no? Sampaloc, Tayabas, Tulukban. Oh, dito tayo tayo Tulukban. Bypass, GoPro. <laughs> three minutes away. Ay, unti na lang talaga. Pero paano tayo, ano? Saan ba yun, banda? Kakanan tayo sa unahan eh. Magda-drive ako hanggang oops, oops, intersection. Let's go right, right. Kainan. Baka dyan yun sa may tuktok, no? Sa may bundok na yan. Ayan, no? Dyan ba yun? Palagay ko dyan yun. Binaswerte. Two minutes ahead. Two minutes ahead o away. O basta, dalawang minuto na lang, nandun na tayo. Kamay ni Jesus Christ. One minute. Whoop. Whoop. One minute. Saan ba tayo liliko? Ayun na nga yun. So, ano likuan dito? Entrance. Where is the entrance, no? Yun yung simbahan eh. Dami tao. Kaya dito lang talaga parking? Hindi na pwede doon? Pwede? Ah, pwede ba sa loob? Harap. Ay, dulas. Di po, salamat po. Sa loob tayo magpaparada. Um, daming tao, oh. Welcome to Pilgrims to Kamay ni Jesus, no? Vehicle this way. All vehicles this way. Dati kasi pumunta kami dito, may ano, may kainan doon sa loob, so doon ako kakain.
Ayan o, dito na tayo, kamay ni Hesus. Entrance this way. Hanap muna tayo makainan dun sa labas, tapos dito sa loob. Bago tayo umakyat dun sa may ano, mismong istasyon, ano, yung mataas na ano ng kamay ni Hesus, no. Kano ticket, sir? sampung piso. Natira. Thank you po. Thank you. Sa baba pa? Ayun, saan tayo pwede? Uy. Sana may malilim, no? Yung di tayo awan si Bagwis, may initan ng husto. Doon. Entrance this way. Speed limit ten. Ano ba? Tama. Motorcycle, tricycle. Ah, dito motor. Ah, psh. Ayan, dito na lang tayo magpa-park, no? Mainit. Kawawa si Bagwis dito, sobrang init.
Ayan, tanghalin tapat tayo dumating dito, no? Kami, kamay ni Hesus. Uh, ngayon eh, alauna pasado na. Kakain lang natin. Kumain muna tayo bago ah, uh, umakyat. Akyat muna tayo dun sa may pinakatuktok. Ayan, dito na tayo sa ano, pag ilang stasyon na ba to?
May nahulog ano to.
Ito po sa paa niyo po.
Sayang ko yun.
Ah, dito tayo sa panglimang istasyon, no? So, meron pa tayong ilan pa? Siyam na station pa. So, lahat ito ay fourteen station bago ka makarating sa pinakatuktok.
Nagba-vlog si Kuya.
<laughs> Opo. Ayan, hi po kayo sa vlog natin, hi.
Oo.
<laughs> Pag-ilakit na po niyo dito, nay.
First time.
Eh, first time niyo po.
First time. Yes, first time ako.
<laughs>
First time kong umakyat pero pang twice ko na makapunta dito.
Ah, ngayon lang kayo umakyat po. <laughs> <laughs> Ayan. Ayan sila nanay umakyat dito, no. <laughs> Ayan ay inumpisa na natin akyatin itong ano, no, uh, hagdan paakyat dito sa may uh, mataas na rebolto dito sa may kamay ni Jesus. At uh, bagamat tanghali na ngayon, so napakainit, pero ang dami pa rin taong umaakyat, ano, makikita niyo sa baba. Ayan, may mga edad na, mga bata, saka meron namang kaidaran natin. So hindi nila pinapansin yung init. Yung iba hinihingal, pahinga, meron naman lilim din dito mga upuan. Ayan, yung iba na maingay doon sa lilim. Itong kamay ni Jesus, yung grotto na ito ay may mahigit kumulang three hundred, uh, pagkakaalam ko three hundred five. three hundred five na baitang, ano, paakyat doon sa may tuktok.
Sa pagbibilang ko.
Ayan, tapos meron itong ano, fourteen Station of the Cross. Yung bantayog naman, no, ang pinakarebulto ni Jesus Christ ay may taas naman na fifty feet. Alam niyo ba na ang kamay ni Jesus ay pangatlo sa pinakamataas, pinakamalaking uh, rebulto ni Jesus Christ na itinayo sa buong mundo, no? Pangatlo siya sa pinakamataas sa buong mundo. So kaya sikat na sikat ito at dinarayo talaga ito ng mga turista, tsaka yung mga manamama, namamanata, no?